Hello friends! Welcome to my YouTube channel.
Dito naman kami.
Pero parang napilay na.
Ako kukuha. Ano? Ako kukuha.
Hello guys, sarap mag ano rito. Lakad-lakad. Talagang ano, rainy place. Amoy mo yung amoy ng damo, mga halaman.
Please consider subscribing and hit the bell notification and click all to receive updates.
Ayan. Sige, post. Wow. Another side ng ilog. Ayan.
Grabe ang pwesto na yan ng aming kapatid na si Elmer.
Ayan, matulog dito.
Talagang nakakatakot yung paglapit niya pa lang hanggang sa pag-upo, hanggang sa pagpapapicture. Talagang nakakatakot. Ako halos di ko makayanan kaya tumalikod talaga ako. Kami ni Pastor Gary talagang sabi ko, ano ko, nakakatakot yung pwesto na yan. Kaya naman ang ginawa sa kanya, nung pagkatapos niya magpa-picture, walang tumulong sa kanya na magtayo. Ang ginawa sa kanya ay hinatak siya papalayo. Kasi nga delikado, kasi nga naman madulas ka dyan. Eh kung malumot yan, eh sigurado laglag ka dyan sa baba. Pero salamat sa Panginoon, nandun yung kanyang pag-iingat sa amin. Yan namang nakikita ninyo na mga kurba ng mga bato dyan. Di ba akala mo design lang siya, parang sinadya, no? Pero yan daw mga uka na yan at design na yan na makikita nyo dyan habang nagpapapicture yung aking mga kasama. Yan ay bunga ng malakas na ulan. Tumaas yung tubig, nauuka siya. Kaya yung mga itsura niya, akala mo dinesenyuhan. Nagkaroon siya ng parang isang rock formation na akala mo sinadya. Pero yan ay true nature. Kaya nangyari yan.
Guys, sabi ng taga dyan, ni Pastor Gary ay napakalalim talaga raw niya nga ilog na yan. Kaya nakakatakot yung pwestong pagkuha ng aming kapatid na si Elmer. Kaya kami mismo ay tumalikod dahil nakakatakot tignan. Yan, grabe, walang takot magpa-picture oh. Kahit nasa dulo, konting adjust yan. Ako, nakakatakot talaga. Yung daan naman na yan, paakyat, pataas siya ng pataas. Kaya dapat yung sasakyan, pabuelo, pataas, kasi kung hindi, babalik ka. Kaya nakita nyo sa kanina, sa simula, bumaba kami ng sasakyan kasi mahirap doon mag-parking, mahirap yung pag-akyat.
Pantihan, ayan. Ayan ang may-ari niyan, itong aking ano. Ayan, may-ari po ng Pantihan. Ayan. <laughs> Taga dito. Malapit sa kanilang lugar. Pinasyal kami. Salamat sa inyo guys. Nawa ay nag-enjoy kayo sa mga greeny and ilog na ating pinuntahan ngayong araw na ito. God bless you all.